Lahat tayo gustong maging fit and healthy para iwas sakit, lalo na ngayong usong-uso na naman ang iba't ibang karamdaman. Magtatag-ulan na rin kasi. Ano? Pero ano nga ba ang dapat nating kainin at iwasan para maging malusog ang ating katawan? Alamin natin dito.
Aiming for a healthier and better lifestyle, alam niyo ba na ang pagkakaroon ng balanced diet ang susi para dyan? At isa sa pinakamabisang gabay para sa tamang nutrisyon ay ang food pyramid. Ang food pyramid o pyramid ng pagkain ay nagre-representa sa iba't ibang uri ng pagkain na dapat nating kinukonsumo at ang tamang dami ng pagkonsumo nito araw-araw. May mga nagsasabi na nagmula ang konsepto nito sa bansang Sweden at ang layunin nito ay bigyang ideya ang mga tao sa mga basic food na kailangan ng ating katawan. Ilan sa mga mahalagang nutrients na kailangan natin na ibinibigay ng food pyramid ay ang mga sumusunod. Ang una ay si carbo o carbohydrates. Kailangan natin ng carbo para magkaroon ng enerhiya buong araw. Isa sa mga nagpapataas nito ay ang pagkain ng kanin at tinapay para mas lumakas. Pangalawa ay si VT o vitamins. Ito ang nagbibigay ng mga bitamina at mineral para sa malusog na katawan at makinis na balat. Para masustain ito, ay huwag kalimutang kumain ng maraming gulay at prutas. At ang huli ay si protein o proteins. Ang protina ang nagbibigay sa atin ng malakas na muscles at matibay na pangangatawan. Ang pinakamahalagang naitutulong nito ay ang pag-repair at pag-produce ng cells sa ating katawan. Ang ilan sa mga pagkain na mayaman sa protein ay itlog, isda at gatas. Ang pagsunod sa food pyramid ay isa lamang sa mga pamamaraan at batayan para maging mas healthy ang ating katawan. Bukod sa pagkain ng tama, umiwas rin sa mga maling pagkain na nakasisira ng kalusugan. Mahalaga rin ang pag-ehersisyo, pag-iwas sa bisyo at pagmamanage ng stress para sa mas malusog na pangangatawan. Healthy body, happy life. Take care of your body and stay healthy.